Igan, panibagong pangaras ng China sa West Philippine Sea. Muling uh, ginipit ng kanilang mga barko ang ating resupply mission sa Ayungin Shoal.
Pinalibutan at ginitgit ng Chinese vessels ang ating mga barko at ang isang resupply boat binomba ng tubig ng China Coast Guard. Saksi si Chino Gaston.
Isa laban sa apat. Ano ba naman ang laban ng B R P Cabra ng Philippine Coast Guard kung pinalilibutan ito ng tatlong Chinese Maritime Militia vessel at barko ng Chinese Coast Guard? Nangyari yan nitong umaga sa panibagong resupply mission para sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nasa mission pa rin ang B R P Sindangan ng P C G pero kasama na ang mas malaking offshore patrol vessel na B R P Melchora Aquino. Habang ang mga resupply vessel ay Unaizah May one at ang M L Kalayaan na sabi ng National Task Force on the West Philippine Sea ay hindi pinatawad ng China Coast Guard. Ang M L Kalayaan na water cannon o binomba ng tubig, habang ang Unaizah May one hinabol din ng rigid hull inflatable boats ng C C G. Sabi ni Ray Powell, Sea Light Director sa Gordian Knot Center for National Security Innovation sa Amerika sa isang post niya sa X o dating Twitter, unang beses ngayon na nakarating ng dalawang kilometro mula sa Ayungin Shoal ang tatlong barko ng P C G mula nang makalapit ng isang kilometro noong Abril ang B R P Malapascua at B R P Malabrigo. Pero batay sa ibinahagi niyang mapa sa Ayungin Shoal, tila may nakapasok na roong barko ng China Coast Guard. Hindi pa niya ito ma-verify, lalo't hindi raw nagbibigay ng lokasyon ang naturang barko ng China. Pero kung totoo nga, posibleng pangaharas din sa resupply mission ang pakay nito. Sa kabila ng panibagong panggigitgit ng China, nakalusot at nakarating ang dalawang resupply ship sa B R P Sierra Madre. Ang ginigiit ng China Coast Guard, nag-trespass daw ang resupply ships o pumasok sa kanila raw katubigan ng walang paalam. Nananawagan ng China sa Pilipinas na itigil ang panghihimasok. Patuloy raw silang magpapatrolya alinsunod sa kanilang batas para mapangalagaan ang kanilang soberenya at mga karapatan sa lugar. Patuloy namang kinukundena ng ating National Task Force ang anilay unprovoked acts of coercion at dangerous maneuvers laban sa mga barko ng Pilipinas. Naghain na raw ng protesta sa Chinese Foreign Ministry ang ating embahada sa Beijing at sa pamamagitan ng D F A, ipinarating na rin na dapat paalisin ang mga barko ng China sa Ayungin Shoal. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Asahan ng rollback sa ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo batay sa four-day trade monitoring ng Energy Department. Posibleng hanggang two pesos and seventy centavos ang tapyas presyo sa kada litro ng diesel, hanggang eighty centavos naman sa kada litro ng gasolina. At sa kada litro naman ng kerosene, aabot sa one peso and eighty-five centavos ang posibleng rollback. Dinrecall ng Senado ang budget ng Philippine Statistics Authority matapos mabunyag ang umano'y pag-i-issue ng birth certificate sa mga dayuhan. Kasunod dyan ng mga nabistong government I D na ginagamit ng mga dayuhan sa isang POGO. Saksi si Marisol Abdurahman.
Matapos salakayin ng mga otoridad noong Oktubre, mga senador naman ang nag-ikot sa nabistong POGO Hub na ito sa Pasay na pugad umano ng kalaswaan at may torture chamber pa.
Muntik maluluha, lalo na pag nung pinasok natin at nakita yung aquarium kung saan ginagawang putahe yung mga babae nakaupo doon.
Nagulat din sila nang makita ang pinaniniwalaang torture chamber.
Nashock din ako sa nakita nating torture chamber kung saan ginagapos ang mga empleyado ng Smart Web. Walang ilaw, walang pagkain, pasa-pasa at bugbog-bugbog ang sinapit ng mga biktima ng mga mapangahas at abusadong empleo- employer na ito.
Ito ay ginagawa ng isang organized, malakas ang loob, at well-connected na mga criminal syndicates. Nandito na ho sila sa Pilipinas.
Naalarma rin ang mga senador na may mga na-recover na mga government I D sa hub.
Nagulat po sila nung malaman nila na nakapasok po sa sistema nila itong mga I Ds na ito.
So, POGOs may be used as conduits to allow even enemy entities or forces and their spies into our country.
So, authentic po.
Kagabi, nirecall ng Senado ang budget ng Philippine Statistics Authority matapos banggitin ni Senador Bato de la Rosa ang impormasyon ng D O J na may sampung foreigner na nakakuha ng Philippine passports. Ayon kay Senador Loren Legarda, iniimbestigahan ng D F A ang kaso at balak magsampa ng kaso laban sa mga foreigner. Sabi naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, aatasan daw nila ang N B I na imbestigahan ito. Ang P S A naman magsasagawa rin ng kanilang sariling investigasyon sa umano'y pag-i-issue ng birth certificate sa mga dayuhan. Sino mang mapapatunayang responsable rito ay mapapanagot sa batas. Iginagalang daw nila ang desisyon ng Senado. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Inireklamo ng ilang customer ng Maynilad ang malabo at kakaibang kulay umano ng tubig mula sa gripo. Pinaiimbestigahan na ito ng Maynilad, sabay paalalang huwag inumin ang madilaw na tubig. Saksi si Bernadette Reyes.
Ano naman po, parang may kalawang siya yung kulay, may yung malabo na may kalawang.
Yung mapula nga. Sabi nga ng apo ko, "Nay, nay, nay, wag mo akong hugas sa akin yun, madilim, maiti, mapula." Ay, ano ba yun, ma-brown, madumi raw.
Yan ang reklamo ng ilang sineserbisyohan ng Maynilad sa lungsod ng Valenzuela kahapon matapos mag-iba ang kulay ng tubig sa kanilang mga gripo. Paliwanag ng Maynilad dahil yan sa pagtaas ng level ng mineral na manganese sa tubig mula sa Angat Dam. Pero nang magpatupad ng total plant shutdown sa Angat Hydroelectric Power Plant mula noong November six, natatagal hanggang January six, twenty twenty-four sa mas mababang bahagi ng Angat Dam pansamantalang kumukuha ng tubig na isinusupply sa Metro Manila.
Doon kasi sa shutdown na yon, ang napag-agrihan ay yung alokasyon ng M W S S ay instead do sa normal na point kung saan nire-release yung tubig papunta sa M W S S, ginamit yung, yung iba pang pamamaraan. At isa dun sa pamamaraan na yon, yung tinatawag na low-level outlet. Pag mas malalim, syempre, mas maraming deposit yon ng, ano, ng mga minerals.
Bagamat natural lang na may manganese sa tubig, pinaiimbestigahan daw agad ito ng Metropolitan Waterworks Sewerage System Regulatory Office dahil maaari raw sanang naiwasan ng ganito kalawak na epekto.
Dapat po uh, sa simula pa lang naagapan na at naayos na po nila at na-increase na po nila ang kanilang dosage or nagawa na nila ng paraan para po hindi po maapektuhan ang ating mga consumers.
Humihingi kami ng paumanhin doon sa nangyari kahapon, doon sa, doon sa discoloration, uh, at uh, asahan niyo po na gagawin pa rin po ng Maynilad lahat ng mga uh, adjustments na dapat gawin.
Ayon sa Maynilad, naayos na nila ang problema sa water discoloration kahapon. Pero kung makararanas pa rin daw ng manilaw-nilaw na tubig mula sa mga gripo, hayaan lang daw na dumaloy ang tubig ng ilang minuto hanggang sa luminaw ito. Nilinaw din ng Maynilad na hindi unsafe ang tubig na lumabas sa mga gripo kahit may kulay dahil hindi ito lumagpas sa tinakdang level ng manganese na tinakda ng Philippine National Standards for Drinking Water. Gayunpaman, pinayuhan na rin ng M W S S R O na iwasan ang pag-inom nito.
Huwag na natin po ito isubukan at i-risk kasi po uh, may discoloration at baka magka-problema po tayo pag i-ingest pa natin. Pwede po natin gawin ito pang flush, panglinis ng mga gamit at pang, uh, panghugas ng mga kotse. Pwede din po ito pandilig sa halaman.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Paniwala ni Timor-Leste President Jose Ramos Horta, malabo pa magkaroon ng solusyon sa nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Nagbigay suporta rin si Ramos Horta sa pagsunod ng Pilipinas sa UNCLOS. Saksi si Maris Umali.
Nagsagawa ng arrival honor sa twenty-one gun salute ang Malacanang sa pagbisita ng Democratic Republic of Timor-Leste President Jose Ramos Horta. Espesyal at elegante rin ang inihandang state banquet. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, nagpahayag ng suporta ang Timor-Leste sa pagsunod ng Pilipinas sa international law, partikular sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Sa kanilang bilateral meeting, pinag-usapan din daw ng dalawang lider ang posibilidad ng pagkakaroon ng direct flights sa ating mga bansa sa pamamagitan ng Air Services Agreement, pagkakaroon ng bilateral Social Security Agreement para mabigyang proteksyon ang mga propesyonal na nagtatrabaho sa parehong bansa, at palakasin ang educational cooperation at student exchanges. Si Pangulong Ramos Horta naman inalala ang pagtulong ng Pilipinas sa kanilang bansa, lalo na sa mga kritikal na panahon nito.
Philippines was very prominent uh, there through, through the uh, beginning of our uh, independence. And you have been very among the very first country to support our aspiration to join ASEAN.
Sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News, sinabi ni Pangulong Ramos Horta na kailangan magkaisa ang lahat ng bansa sa ASEAN upang mapalakas ang posisyon laban sa China. Bagamat maingay ang mga bansang claimant ng mga teritoryo laban sa China na Pilipinas, Vietnam, Malaysia at Brunei, maingat naman sa pagsasalita ang mga miyembro ng ASEAN na walang issue sa teritoryo sa South China Sea. Kabilang ang Cambodia, Indonesia, Laos, Myanmar, Singapore at Thailand.
ASEAN countries first have to stick together, whether uh, those are, that have uh, the, uh, the overlapping claims with China or those who are landlocked. You have to show solidarity uh, to each other.
Hindi naman daw imposibleng maresolba ang mga issue tulad daw ng nangyari sa issue sa teritoryo ng Timor-Leste at Australia noong twenty eighteen.
They chose uh, how a mature country like Australia, a democracy, uh, uh, does not reject uh, submitting to an international mechanism, whether U N or some other international mechanism to resolve.
Pagdating naman sa giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas, alam ni Pangulong Ramos Horta na komplikado ang ugat ng girian. Pero hindi raw katanggap-tanggap ang ginawa ng magkabilang panig, ang pag-atake ng Hamas sa mga Israeling sibilyan at ang labis-labis na ginawang ganti ng Israel.
It's far more difficult now to see how there can be a reconciling of uh, the very extreme opposing views.
Natanong din si Ramos-Horta tungkol sa sitwasyon ni dating Congressman Arnolfo Teves na nasa Timor-Leste para humingi ng political asylum matapos iturong mastermind umano sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sabi ni Ramos-Horta, umabot na sa kanilang Korte Suprema ang hiling ni Teves.
The application was rejected by our Prosecutor General and then uh, went to our Court of Appeal, which is our Supreme Court, and they are following the, the procedure in Timor-Leste. Is slow, tedious, but uh, knowing what I know, I don't think the, the Court of Appeal will make any decision that's different from the views of the government.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Ginawaran ng Excellence in Design for Greater Efficiencies o EDGE Zero Carbon Certification ang Menarco Tower sa B G C Taguig City. Naabot kasi ng Menarco ang EDGE Advanced Standard. May energy savings over baseline sila na nasa forty-one point three three percent. Ibig sabihin, efficient sila sa paggamit ng enerhiya at maituturing na sustainable at green building. Sa isang video message, sinabi ni Menarco Development Corporation Chairman Emeritus Menardo Jimenez na ang award ay sumisimbolo sa dedikasyon ng kanilang kumpanya para mabawasan ang carbon footprint. Ang Menarco Tower na pag-aari ng Menarco Development Corporation ay ang ikasyam na gusali na ginawaran ng EDGE Zero Carbon Certification sa buong mundo. Umangat muli ang standing ng L P U Pirates matapos nilang talunin ang Benilde Blazers sa N C A A Season ninety-nine Men's Basketball. Sa score na eighty-four eighty-one, tinuldukan ng Lyceum ang four-game winning streak ng Benilde. At nakamit naman ng Perpetual Altas ang kanilang ikatlong sunod na panalo nang pataubin nila ang San Beda Red Lions sa score na sixty-one fifty-seven. Parehong nanguna sa tally ang L P U Pirates at Mapua Cardinals. Abangan bukas ang tapatan ng E A C Generals at Arellano Chiefs na susundan ng laban ng Letran Knights kontra naman sa J R U Heavy Bombers. Live sa G T V at naka-livestream din sa social media accounts ng G M A Sports at N C A A.
Apat na limang araw na lang, Pasko na. Bukod sa sunod-sunod ng Christmas lighting sa Metro Manila, pwedeng highlight din ng Pasko twenty twenty-three ang Shopping for a Cause sa pamamagitan ng Noel Bazaar. Saksi si Mark Salazar.
Three, two, one! twenty-one thousand Christmas balls at halos eight thousand Christmas lights. Yan ang nagpaningning na palamuti sa one hundred foot Christmas tree sa isang commercial complex sa Quezon City. Mga bigating performance ang kasabay ng pagpapailaw nito, courtesy of Vice Ganda, Miss International twenty twenty-three third runner-up Nicole Borromeo, iba pang beauty queens at Taylor Swift impersonator na si Taylor Sheesh.
Sa isang malaking marine theme park naman sa Maynila, pinailawan kanina ang eighteen-meter Christmas tree na sinabayan ng light art performance. Shopping with the cause naman ang tampok sa pagbubukas ng taunang Noel Bazaar sa Okada sa Parañaque. Parte ng kinikita rito ay mapupunta sa kawanggawa gaya ng mga proyekto ng Kapuso Foundation.
Nakapag-shopping ka na, nakatulong ka pa sa kapwa. Kaya parati ko na lang sinasabi na kung mamimili ka na rin lang, at syempre tayong lahat mamimili, no? Dito ka na mamili para sa ganun. Eh, biyayaan ka pa ng Panginoon. Bakit? Dahil tutulong ka pa sa kapwa.
At ngayong taon, may special contribution dito ang namayapang veteranong broadcaster na si Mike Enriquez.
For forty days, okay, until the fortieth day of Mike, we opened all of our donation portals for the Mike Enriquez Legacy Fund. And together with the proceeds from Noel Bazaar, ito ang gagawin namin na funding for the schools and the bridge that we're going to make next year.
Highlight din sa Noel Bazaar ang mga celebrity ukay-ukay o ang mga donasyong gamit ng mga ilang Kapuso stars. Bukod dito, marami rin kainan kung sakaling magutom kaka-shopping. Nagliwanag naman sa Taal, Batangas nang pailawan nila ang fifteen-foot Christmas tree. Samot-saring pailaw ang makikita rito tulad ng jellyfish lights sa mga puno, Tunnel of Lights at ang Arc of Lights. Patok din sa mga dumarayo ang electric tulip lights para sa Mala Netherlands feels. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Touchdown Philippines na ang Korean actor and two P M member na si Lee Jun Ho.
At para yan sa kanyang fan meeting, magaganap po bukas.
First ever solo fan meeting ng singer sa bansa, kaya excited na excited na siyang makilala ang kanyang Filipino fans. At kung bibigyan din ng pagkakataon, gusto niyang mapadalas ang pagpunta rito.
Nabanggit din ng aktor na naging espesyal ang kanyang award-winning role bilang si Yi San sa K-drama na The Red Sleeve. Dati na yan napapanood sa, o napanood sa G M A Telebabad.
May makapigil hinangang stunt ang Hollywood actor and singer na si Jared Leto.
Buwis buhay ang kanyang pag-akyat sa Empire State Building sa New York.
Ginawa yan ng singer para i-announce ang upcoming world tour ng kanyang bandang thirty Seconds to Mars next year. Gamit ang harness at rope, ligtas naman na nakaakyat si Jared.
Sa isang post, inamin ng singer na bata pa lang siya, ay nabighani na siya sa Empire State Building. Tungkol din sa pagtupad ng pangarap ang kanilang album, kaya naisipan niyang umakyat dito.
Pambihirang tagumpay sa larangan ng medisina ang nakamit sa Amerika.
Sa kauna-unahang pagkakataon, naisagawa ang whole eye transplant.
Kasama yan sa ginawang pagsaayos sa mukha ng isang military veteran na nadisgrasya sa trabaho. Bagong operasyon ng cornea pa lang ang bahagi ng matang, matagumpay na dumaan sa transplant.
Anim na buwan matapos ang operasyon, hindi pa nakakakita ang transplanted eye ng pasyente. Pero may mga palatandaang maayos ang lagay nito. Masaya ang surgical team sa naging resulta at sa marami pang posibilidad ng eye transplant sa hinaharap.
May kakaiba at nakakaaliw na gimmick ang isang guro sa Maynila para maging mas buhay ang kanyang klase.
At yan ang kanyang attendance check with a twist na kailangan ng, aba, impressive vocal skills. Ating saksihan. <laughs> Isa ka ba sa mga di makapagpigil ng hikab kapag magsisimula na si teacher? Problema rin yan ni Sir Pat, na guro sa isang unibersidad sa Maynila. Kaya meron siyang special technique sa pagkuha ng attendance.
If you hear your last name's called, I want you to sing.
Imbes na sumagot ng present, kailangan kantahin ng mga estudyante ang bahagi ng opera song na Queen of the Night Aria ng classical music composer na si Mozart.
Mochizuki. Uy, pwede. Baltar.
Biro tuloy ni Sir,
Perfect attendance ka na hanggang sa dulo ng S E M.
kung may ilang parang nasa audition talaga, ang ilang kaklase naman nila, meron ding parang umiiyak.
Send.
Ang isa namang nahihiya.
Malaga.
Ayon kay Sir Pat, close talaga ang klase nila at laging nagbibiroan. Nakakaantok din daw ang night class kaya't nag-isip siya ng pampagising na kaaaliwan nila.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.